Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Gumising na kayo dahil alas singko na po ng umaga. Bakit natutulog ka pa? Gumising ka na para ang swerte po ay pumunta po sa inyong uh, bahay, sa inyong sarili. Ano po? Congratulations po sa nanalo po. Sabi ko sa inyo, di ba kahapon? Di ba? O, sa mga sa nanalo po ng four digit lucky numbers po diyan po sa sa ibang bansa po. Congratulations po sa Israel. Ayan, Israel po yung nanalo po. Congratulations po sa inyo. Uh, hindi ko alam kung pinatayaan niya. Basta nagpa-member siya ng private consultation. Taga-Israel siya. Congratulations po sa inyo. Anyway, mga kalaki, ang ating po mga lucky numbers na uh, binibigay po natin sa inyo. Gusto ko pong sabihin sa inyo, marami kasi nagtatanong, opo, libre po ang lucky numbers, wala pong bayad mula umaga, gabi, tanghali, hapon, wala pong bayad yan. Pag in-upload namin yan, panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, iyong iyo yan, libre yan, wala pong bayad yan. Private consultations po, inuulit ko po, private consultation po ng mga lucky code, mga lucky numbers, yung mga nagpapakode po ng mga birthday, birth month po nila yan. Yun po yung mga tinututukan po natin dito po sa private consultation. Kaya kung gusto mo na magpa-member at sa tingin mo dito ka suswertehin, eh di go na, di ba? three months po, good for three months po ang membership fee. <coughs> At kayang-kaya nyo po yan. Lalong-lalo po sa mga taga-abroad, ano po. Kaya kung ikaw, desidido ka sa aming lucky numbers, sa lucky private consultation, abay message na po sa messenger, sa mga sabihin nyo po, interesado kayo at tatawagan ko po kayo. Tatawagan ko po kayo mga kalaki, kaya ano pang hinihintay nyo, di ba? Pero make sure po na bago kayo sumali ay dapat makausap nyo kami ng personal. Kasi po marami po talaga nanggagaya sa ating mga lucky numbers. Ewan ko ba bakit gaya sila ng gaya, hindi na lang sila ma- maging masaya, no? Hindi sila gumawa ng sarili nilang content. Kaya eto na po mga kalaki, kung handa ka na, abay handa na rin na po ako at tara po mamigay po tayo ng mga lucky numbers masuswerte ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo? Eto na po, umpisahan na po natin mamigay ng two-digit lucky numbers sa Romblon. Ayan po, Romblon. May pagkain, kumain ka na oh. Andito yung may bisita na kaaga-aga, nagising na rin. Okay. Ayan oh. Pamangkin ko oh. Ayan oh. Aga-aga nanonood. Ah, kumain ka na doon, may pagkain na doon. Kaya eto na po, Romblon. Ang Romblon po, mga lucky numbers mo ay number seven at number twenty-six. Angono, number nine at number twenty-seven. Montalban Rizal, trese treinta y tres. Antipolo, disisais veinte. Taytay Rizal, nueve catorce. Cainta Rizal, siete diez. San Mateo Rizal, treinta y uno treinta y cinco. Isabela, treinta y dos veinte. Tuguegarao, veintiséis catorce. Roxas, dos quince. Capiz, uno cuatro. Bohol, treinta y tres treinta y dos. Bulacan, nueve diez. Baguio, dos veinticuatro. Uy, birthday na ni Lola yan. Bicol, sais quince. Batangas, siete dos. Bataan, treinta y uno treinta y tres. Uy, ubusin mo na lahat yun. Iloilo, sais nueve. Leyte, disisiyete quince. Samar, twenty-one twenty-four. Parañaque, twenty-eight treinta. Manila, sais dos. Pasig, uno tres. San Juan, treinta y tres treinta y cinco. Marikina, diez dose. Ayan mga kalaki, putulin po muna natin dyan para po sa mga uh, bago po sa mga Facebook nila na naghahanap po ng mga lucky numbers everyday. Siyempre, hanapin lamang po kami sa Facebook. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong three hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Sa YouTube po, fifteen thousand eight hundred followers na po tayo. At syempre sa TikTok, four hundred five thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya patuloy, tuloy, tuloy, tuloy po ang pag-angat natin dahil marami pong naniniwala sa atin dahil naman nagpapatama tayo, nagpapanalo tayo ng mga followers kahit paano, di ba? Mas maganda yung nakakatulong tayo, nakakapagpanalo. Kaya sa mga hindi pa nananalo dyan, relax lang po tayo. Hindi pa po natin panahon, pero malay mo mamaya, panahon mo na o kaya bukas. Kaya huwag tayong mainggit sa kapalaran ng iba. May nakalaan para sa atin. Okay, meron po kaming second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po, na may uh, naka-yellow t-shirt ako at picture namin ni Lola Carmen. Meron pong fifty thousand followers. Ayan. Doon po ang second account namin. Pwede po kayo mag-message, mag-request dyan ng mga lucky numbers. Abay, inyong-inyo po ang mga uh, account na yan dahil binabasa, binabasa ko po yan. Kapag nabasa ko yan na ikaw ay nagko-comment, nag-share, nag-heart sa aming mga videos, automatic friends kita, re-replyan kita kaagad. Ganun po yun. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan three days po bago natin palitan. Okay? Sa mga interesado magpa-member, P M lang po para po ngayong September. Okay? fifty slot po ulit ang bubuksan natin. Kaya eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng lucky numbers po para po sa lahat. Quezon City, sais twenty-nine. Pampanga, ten sixteen.
Pangasinan, one five, La Union, two seven, Ilocos Sur, thirty-one twenty-six, Ilocos Norte, twenty twenty-four, Nueva Ecija, twenty-one twenty-five, Nueva Vizcaya, two tres, Masbate, four six, Cebu, nine twelve, Aklan, twenty-one twenty-seven, Aurora, one thirty-two, Laguna, three seventeen, Quezon, thirty-two twenty-four, Olongapo, nineteen fifteen, Davao, six ten, Tarlac, one thirty, Quirino, six seven, Bacolod, one twenty-six, Cavite, five twenty-one, Taguig, fourteen twenty-seven, Mindoro, twenty-nine twenty-six, Marinduque, four, ano to, four thirty-three, Caloocan, thirty-six thirty-two, Muntinlupa, five thirty-three, Palawan, two, ano to, two eight, at Zambales, nine sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Abay, takbo na sa suki yung outlet. Baka maabutan kayo ng sold out at make sure po na nakarambol po ang two-digit, three-digit mamaya at four-digit mamaya. I-rumble nyo po para kahit mabaliktad, abay, panalo pa rin po tayo. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po dyan sa aking mga co-workers po sa Walter Mart, saan yan? Sa Quezon City. Uy, hello po sa inyo. Siguro to sa Santo Supermarket. Hello po sa mga supermarket dyan. May Walter Mart din po sa amin dito sa San Jose. Kala nyo sa inyo lang meron ha. <laughs> Meron din dito. At syempre po sa mga Toda po. Toda po dito sa may Isabela po sa may Ilagan. Nanonood po kami lagi ng vlog nyo. Maraming maraming salamat po, Sir Red. Sana po mabigyan nyo ng po ako ng six-digit lucky numbers. Sige po, mag-P M lang po kayo sa akin. Sabihin nyo lang po at bibigyan ko po kayo, I P P M ko rin po sa inyo. Okay, congratulations po sa mga nanonood po lagi dito at sana manalo po kayo ha. Mananalo ka na ngayon, claim it.